Hello po sa inyo guys. May nakita akong dalawang bata. Namamasura sila. May nakita silang damit. Ayan. Baka siguro wala silang damit pambili. Naawa ako sa dalawang bata to. Gusto ko sana tulungan sila. Kaso wala akong pera. Kasya lang pera ko pang pamasahe lang, pauwi. Walang wala talaga ako. Yan. Kasi wala pa akong trabaho. So baka may tutulong dyan, guys. Tulungan natin sila guys. Kahit piso-piso lang, babalikan ko sila. So, thank you guys. God bless.